What's up, kumusta mga kaibigan? Ako nga pala si Ace Dhaniel. Welcome dito sa aking vlog mga kaibigan. Yun o, puro gaming na yung ina-upload ko. Pero syempre mga kaibigan, pick up eleven eleven. Kabili ka na ba? Baka hindi pa. Baka kailangan mo ng ano, ng ano nga ba? Baka kailangan mo ng mga produkto na essential. Lalo na, nasa harap pa ka na P C. Or baka kailangan mo lalo sa ano mo, monitor mo, sa cellphone mo, sa P C mo, sa T V. Tama na natin yung T V. Uy, putik. Wait lang, teka lang, hindi na makita. Ang bigat. Teka lang, ang dami. Wait, wait, what? Ang daming produkto from eleven eleven, ugreen. Thank you, ugreen. Tingnan nyo guys, gano'ng karami. Wait lang ha, dahan-dahan lang, baka mabagsak eh. Bago pa lang eh, baka mabagsak eh. Ayoko naman masira agad pag nabagsak ko. Tara na, samahan nyo na ako dito sa mga... Sasamahan nyo na ako sa vlog ko, ano yung mga ginagamit ko sa mga pag-transfer ng files, sa T V, sa monitor, sa keyboard, sa P C, sa cellphone, lahat, lahat, lahat. Lahat na. Okay, first things first mga kaibigan. Okay, nandyan sa video ko yung mga links or yung mga products na nakatag sa mga nagtatanong dyan para rekta sa YouTube Shopping to mga kaibigan. Sa Shopee, okay? Para di na kayo mahirapan mag-search. Nandyan na sa video. Okay mga kaibigan, alam ko naman na sa mga nanonood dyan sa akin, okay, sa mga, lalo na, lumalabas ng bahay ako, lagi ako lumalabas ng bahay. Hindi ako puro P C, okay? Baka akala nyo, hindi ako nalabas. Nalabas din ako. Siyempre, lalo na sa mga gumagala dyan katulad ko mga kaibigan, ito yung product na para sa inyo, lalo na kailangan na kailangan nyo to. Lalo na ako, iPhone user, okay, lagi nalolobat, alam niyo naman ang iPhone, diba? So ito yung ugreen na twenty-five watts MagSafe compatible pare, MagFlow with ten thousand milliamp hour. Tama ba? Ampere? Uh, M A H, yun na yun. So meron na tong built-in cable na Type-C mga kaibigan with para siyang strap. Tingnan nyo, oh, ayan oh, ayun oh, kita nyo ba? Yun! Panis! Okay, napakaganda. Oh, tingnan nyo, kanina pa ako nakacharge eh, no? twenty-seven na nga lang siya eh. Kita nyo, napakagaan lang. ten thousand M A H, napakagaan. Ang ganda tignan, no? Ang linis, parang ano, decente tignan, no? Parang ano, maraming lalapit sa'yo na E A.
What?
And sa ilalim guys, meron siyang power button at uh, Type-C at isang Type-C na cord mga kaibigan na strap design. So sa gilid naman mga kaibigan, may kita mo dyan kung ilang percent na lang yung battery ng ay, yung MagSafe powerbank mga kaibigan. Sobrang ganda niya, lalo na sa akin, lalo pag lumalabas ako. Ayoko kasi may dala ako na powerbank na napakabigat. So mas maganda talaga ito, ugreen pa. Ganda oh. Kita mo, napakalinis tignan, no? Yo. So syempre, speak of cellphone, lalo na pag nandito ako sa harapan ng P C. Alam niyo na, di ba? Hindi lang ako puro P C. Syempre, kapag may break time ako, papahinga ako, nakaganto ako. Ayoko naman may hawak-hawak ako ng cellphone. Kumbaga, kukunin mo pa dito, ayan, kukunin mo ganyan, nakaganyan ka pa. Kailangan mo ng phone stand, pare. Ano yung phone stand? Meron phone stand si ugreen? Meron! Ito yung ugreen Durable. Hindi yan.
What?
Ito yung ugreen Desktop Phone Stand. Yung pala yung pangalan ng product. Mali, basa ko, sorry. Portable, lightweight na siya, mga kaibigan. Adjustable pa. Ang nagustuhan ko talaga dito kasi kulay gray ako. Tingnan nyo, gray ako, di ba? Ayun, oh, tingnan nyo. Napakaganda ng design. Sobrang bagay na bagay sa setup ko to. Hindi ko mapakita sa camera. So, isipin nyo na na kamay ko is lamesa. Ayan, ganyan siya. So, pwede mo siya i-adjust ng ganyan. Ayun, oh. Ay, wait lang, datong bukas sa ilaw. Ayan, oh, di ba? Kita nyo kung gaano kaganda. So, hindi ka na mahihirapan na kung saan mo, di mo na ilalapit yung cellphone mo sa lamesa, di mo na ilalapat kung saan saan. Kumbaga, meron ka ng dedicated na paglalagyan ng cellphone. So, Kuya Ace, meron ka ba dyang uh, malupit na power brick?
Lupit. Itong power brick na to sobrang cute. Talagang ginagamit ko to, paborito ko to gamitin mga kaibigan. Ito yung UGREEN Uno R G mga kaibigan. four port sorry, sorry, mali yung voice over. four port robot gun. Fast charger, supported niya one hundred watts. Tingnan nyo gaano kalaki siya sa kamay ko. Tingnan nyo. Ganyan lang siya. This cute pare. Tapos kakulay pa ng damit ko. So sa taas may kita nyo dyan sa robot niya. Nandyan yung tatlong U S B Type-C na port at isang U S B A mga kaibigan. So pwede kayo mag-multi-charge. Multi-charge ang mga self devices nyo. Okay. So sa ilalim naman guys, yung bandang paa niya, syempre tatanggalin niyo yan para gumana to. Syempre malamang. <laughs> Malamang. Okay, sinaksak ko siya. So mapakita ko lang sa inyo. Ayan, may kita nyo, magbubukas siya. Yan yung parang L C D niya. Ayun, may mukha, ganyan. Ganyan siya ka-cute, di ba? Yun. Supported niyo one hundred watts pare. Ito yung ginagamit ko kapag nawawala yung minsan. Ayan na. Nawawala yung mga power brick ko. Speak of nawawala mga kaibigan. Naku, kailangan na kailangan nyo to. Lalo na ako, syempre. Ito yung UGREEN Smart Finder mga kaibigan. Okay, kailangan na kailangan nyo yan. So, nag-work lang siya for the iOS users or for Apple lang, no? Pero anyways, para to sa katulad ko na lagi akong burara, lagi akong yung mga susi, minsan nami-misplace ko, minsan yung wallet ko, minsan yung iba kong bagay na maliliit, ganun. Kaya maganda dito, meron siyang ganito. Ayan, no? Meron siyang stickers, okay, para di ka mahirapan, no? Ididikit mo lang to kung saan mo, ayan, didikit mo, alam mo yun. Di ba nadidikit yung akin kasi ayoko rin naman mag-rely sa ano na maging burara, <laughs> syempre. Pero makakatulong to, lalo na kapag sa mga makakalimutin dyan, okay. Syempre, kanina nyo pa napapansin ito, par, headphone ng UGREEN. UGREEN may headphone, meron! Syempre, ayan, no? Tingnan mo, par, ang, ang pogi ko tingnan, pare. Tampo lang ko kayo, okay. Magpapatugtog tayo. Syempre, di nyo naririnig yung pinapatugtog ko. Nakasuot sa akin eh. Pero didikit ko sa mic para marinig nyo kung gaano siya kalakas. Tingnan nyo, tingnan nyo. Hmm, di ba? Ang aesthetic pa tignan, pare. Pwede mo siya magamit sa outdoors, mga kaibigan. Tapos, wait lang, hindi ko marinig yung sinasabi ko. So, sa may kita yun dyan sa bandang ilalim, mga kaibigan, meron siyang Type-C port at power button at volume rocker, okay? Ayan o, yun. Ayan o. Stainless steel pa, pare. Ganda, di ba? Yung body niya, ayan, stainless steel din yan. Talaga hindi kakalawangin to. Huwag kayong mag-alala, hindi makakalawang to. So, tsaka, tsaka napakalambot pa ng ano nyo. Lambot, pare. Kaya komportable siya sa tenga natin. Okay. Ito sa mga naghahanap naman ng mga adapter or mga port. Lalo na, kulang yung mga port. Lalo na sa mga laptop. Minsan, minsan sa P C kapag overloaded na yung mga cables, no? Ito naman U S B C multifunction adapter, mga kaibigan. Supported din to ng one hundred watt. Panis! Hindi lang pala power brick or yung yun, ng UGREEN. Ah, pati pala adapter, supported ng one hundred watts. ten in one na to mga kaibigan. H D M I, V G A, three times U S B A, Gigabit Ethernet. Pwede nyo pa salpakan ng internet to. Sobrang ganda. Tapos card reader, lalo na sa mga nagta-transfer ng files dyan from camera to P C, di ba? Para syempre, i-edit mo or para i-upload mo, syempre. At meron pa siyang five gig per second high-speed transmission. Talagang napakabilis talaga. Hindi kayo magsisisi dito pag binili nyo to. Kaya lang ako nagkaroon ng bago kasi nasa Laguna yung ganito. <laughs> Nasa Laguna talaga. Eh, nasa Q C na ako ngayon. Eh, yun. Kailangan ko ng bago. Lalo na ako, Nawawala minsan yung card reader ko. Eh, yung card reader ko napakaliit lang. Ito, malaki na to. Pero ang malaganda pa dito, multifunctional pa. So, marami kasi siyang port. Lalo na internet, diba? Card reader, micro S D, supported. So, syempre, port na nga pinag-uusapan natin. Ito naman para to sa mga monitor, extended monitor, or lalo na sa T V. Gusto nyo ng T V, salpak nyo. Ito yun na yung product talaga. Sobrang ganda na ito. Sulit yung bayad nyo dito. Ito yung Ugreen DisplayPort Dual Monitor K B M Switch two and two out, mga kaibigan. Pati to guys, supported ng five gig per second talaga high speed transmission. Nagulat ako na pati to supported ng eight K resolution sixty hertz. Damn! Ginagamit ko na siya ngayon dito sa dalawang monitor. Pasensya, hindi ko talaga mapakita, no? Kasi nakakabit na eh. Na yan eh. Ito, box na lang nandito eh. Next product na tayo. At last but not the least, mga kaibigan, sa mga naka-laptop user dyan, pasensya na wala akong laptop to. Ito, tingnan nyo, bang! Ang laki, di ba? Ayan, naiikot siya. three sixty. Ang maganda pa nun mga kaibigan, anti-slip din siya. So hindi siya madudulas sa lamesa nyo. Talagang kapit na kapit to. Okay. Kaso sayang wala akong laptop eh. Hindi ko man pa, ano, pero magagamit ko rin to soon kasi soon magagamit, um, gusto ko rin magkaroon ng laptop. So at least meron na ako. Secured na yung ano ko, mount ko. Yung mount secured, yung laptop di ko alam. Mahal eh. Ay, sorry, nag-enjoy ako. Yung kita kasi nito, nag-A S M R lang. Huwag kayo mag-alala, hindi mangangalawang to, pare. And yun lang mga kaibigan, sana nag-enjoy kayo sa aking vlog na pasensya na kung pangit yung edit. So, yun na yun. Maraming salamat din kay Ugreen at sa Shopee. Thank you very much po. At yung mga products, yung mga products dyan nasa description kung gusto niyo bumili. Bili na kayo para may commission ako. Sige na. Bye-bye.